Ang Bureau of Customs ay nagpapaalala na maging maingat sa pagpapadala ng inyong balikbayan boxes, lalo na at maraming napapabalita na nabibiktima ng mga mapagsamantalang freight forwarding companies abroad. Narito ang ilan sa mga dapat mong tandaan sa pagpapadala ng inyong balikbayan boxes. Una, pumili ng mapagkakatiwalaang freight forwarder, tignan ng reviews, recommendations, at kung ito ba ay rehistrado at akreditado ng D T I F T E B. Ikalawa, mag-ingat sa may mga mababang singil dahil karamihan sa mga ito ay modus lamang upang mas makahikayat sila ng mabibiktima. Ikatlo, itago ang mga resibo at dokumento ng inyong ipinadala. Ikaapat, makipag-ugnayan sa freight forwarders at alamin ang container number, bill of lading at port of destination. Tandaan, ang kaunting pag-iingat ay makakaiwas sa inyo sa malaking abala. Maging mapanuri at siguruhing protektado ang inyong balikbayan box. Kung may katanungan, tumawag lamang sa Bureau of Customs Hotline zero two eight seven zero five six thousand o mag-email sa b o c dot cares at customs dot gov dot p h. Palaging tandaan, panatag ang may alam.